Let's go, Mount Apo. Muna yung mga kauban na itong mga gabi.
Kini, mo itong kauban karon. Itong pinaka-idol sa kalibutan.
Shout out.
Shout out ba? Shout out!
<laughs> Boss, good morning.
Shout out tayo, shout out!
Di na namo, gana kayo.
Ready na mo, ready na mo.
Ah, shout out, boss.
Shout out.
<laughs>
Hindi nahulog oh.
Kadam, excited na kadam?
Again! For today's another vlog video, nata diri karon sa ni Bansalan kay masaka na ta og Mount Apo.
Grabe, excited na kay.
Narong idol Boss SP, pababa ko sa inyo sa ihaw niya.
Ah, aron duha taligid ana.
Kay hindi makaya ba?
<laughs> Ah, lingaw pa kay ba si pagkatawa.
Naka.
Unya ani ah. Lingaw pa kaayo.
Oy, love, asa atong gun?
Lingaw pa kaayo. Grabe, oh, lingaw pa kayo siya. Oh, lingaw pa kayo.
Naa pa ko energy 100%.
Oh, lingaw pa kayo na. <laughs> Lingaw pa kayo ba? Unya ani ah. Tagsan ni hinuktok niya. Allah, tagaan nagdala eh.
Gikot mo gani.
Oh, nabon ra ba?
Oy! Pinadul ito ah.
<laughs> Yes, sorry.
Ay, pero
La, grabe, excited kayo.
dili ko makaano Boss SP pero dool basta layo-layo pa siya.
Grabe. Oh. Excited na sila ba? Kusukin baklay.
Wala pa gani niya. Gani niya?
Wala pa gani, wala pa kay kakumingking.
Ay,
Grabe mga dala sila oy. Oh, oh.
Una-una lang minin niyo ha.
Okay, una-una lang mo.
Hindi ba kayong baklay?
Grabe ka power oy. <laughs> Boss, grabe bay. <laughs> Exercise na pod. <laughs>
Kaway, pang documentary. Ah, ari. Let's go, okay na? Dito na, ta.
Hi, shout out Sir Van from Tagum City.
Shout. Wow. <laughs> La, grabe gini akong amigo bay. Mo pay pag-abot wala palupad na yon. Power kina.
Atang
Andungan pagbaklay. Unya niya wala na. <laughs> Iyahay, iyahay na ni.
Kanin nindot ni ron kay documentary kay itong video mo SP.
Oh. Magani. <laughs>
Full coverage ni. Dati ka mami tarong video eh.
Oh.
Wa ka di mao.
Hello, what's up?
Pa. Okay lang.
Lingaw pa kayo, dungan-dungan pa ba?
Gani.
Unya ani ah, wala ani. Si Boss Kent mamiya na ni.
Kuya oy.
<laughs> Lah.
Mo na ni.
Tuara ni.
Sugakod magulo diri motor ninyo.
Ako na tingog-tingog ani.
<laughs> Uy, Saul.
Laban. Uy, explain na.
Kabagod si Sandala. Bro, di naman kamu tingog dia ah.
Niti sa labay, mamugkos ako. Huh, laban.
Bulak guba. Ha? Guba ang bulak.
Kuha na ni si Boss Jan dito, murag.
Guba ang. Lo.
Hala na. Veteran na sa laglag dito sa bukid.
Stolen.
Si Mama ingon kay first time gibiyaan man lagi mi.
Turagi mo tapo, kita na. Tro.
Muna.
Oh. Muna. Mount Apo. <laughs> Mo ni anak ni Bustrin, pinakabata nga mong kauban nga mosaka sa Mount Apo. Ah, <laughs> okay ra. Pila mong edad?
9.
Ah, okay. Layo pa kayo sila.
Ikaw ka mo.
May buntag. Grabe kargaw. Full pa kayo.
Katuwa na mo to.
Pag-init diha. Ayaw nagsigig panampit.
Kira boss. <laughs> Grabe bay.
Si Linlin daw.
Grabe karga eh. Oh? Ah. Power kayo. Pas na dito, layo pa kayo. Kami pa naabot una dire. Anak ni Sir.
Ambot ito nila sila man. Paboton na mo sa tanan desisyon.
Magbayad na ba?
And of course, ako po din i-welcome ang mga mountain climbers.
Oy, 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 sana.
Hi, ma'am, sir. Sa inyo ang tanan.
Gana.
Hi!
Ah.
Ay, mga.